Naka-dine in ka na ba sa Andoks Adventurer? Ako nga pala si Justin. Tara, samahan niyo ako ngayon. Kasama natin si Ma'am Bea, guys, sa Andoks Dine In. Pagpasok pa lang, amoy mo na ang legendary na manok na niluluto sa uling. Pero huwag kayo mag-alala guys, malamig dito at di lang ihaw, pati pritong manok meron dito. At syempre yung pinunta natin dito guys, yung kanilang sikat na sikat na chicken burger na nalunod na sa sauce. Para buo ang experience, umorder na din kami ng mais con yelo at atsara. Nakita nyo naman guys, no, grabe solid, sarap na sarap kami. At syempre, komportable pa kasi malamig na at maayos pa yung upuan.
Yummy!
Please like and share and follow for more adventures. Paalam!